Good morning guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan, update lang po to sa bunso kong anak. Nagyaya siya na kumaka gusto siyang kumakain ng halo-halo. Andun, dun kami nagpunta sa pinakasikat at pinakamasarap na halo-halo dito sa Buenavista, ang Snack Break. Ayan, sabayan mo kami guys. Buena Vista guys, opening light. Okay, papunta kami sa snack break, sana open pa. Requested to my bunso guys. Yung bunso kong anak. Gusto siyang mukha ng halo-halo. Ayan guys, samahan mo ko. Okay. Order kami guys, kaya gusto kumain ang akong anak halo-halo. Mamaya order ako. Samahan mo ako guys. Dito na akong bunso guys. Magano siya gano'n. Ano siya mukhaon ng ay, halo-halo. Hello. Thank you.
Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a
Mga unwederi guys, waiting pa kami sa aming order.
landslide, no escape from reality. Open your
Muy nag-request, nakakain daw kami ng halo-halo.
eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy.
With my family.
I need no sympathy because I'm easy come, easy go, little, little high, little low. Anywhere the wind blows doesn't really matter.
Sa akin pauna-una ang spaghetti. Andito na guys, nakarating na ang aming order. Thank you. Thank you. Andito na mong halo-halo. Yan lang, wala nang iba. Oh, may putlong pa?
Landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see.
Andito na guys, putlong.
Just a poor boy, I need no sympathy because I'm easy come, easy go, little, little high, little low. Anywhere the wind blows doesn't really matter to me, to me.
Thank you sa sponsor. Thank you very much.
Finish na kami guys. Tingnan mo. Pauwi na kami, pero bago kami uwi guys, punta muna kami ng Jurassic. Kasi kahapon, kahapon guys, opening sa light. Pero ngayon pa kami mugala. Round lang kami, round. Okay, samahan mo kami guys.
This time tomorrow, carry on, carry on, as if nothing really matters. Too late, my
Nangligpit pa siya guys. Oh. Balak yatang mag mga fly dito guys. Hmm. Hmm. Ito ang snack the break. Ganda dito guys. Oh. Maliwalas kainan. Snack break ito ang sikat sa aming lugar guys. Buena Vista. Sikat na sikat sa Buena Vista. Okay. Ito ang family ko. Ayan. Paalis na kami guys. Pero bago kami uwi diyon sa bahay, punta muna kami sa Jurassic. Ayan. Ayan. Napaalis na kami guys. Ito ang snack break guys. Ayan. Gabi na. Ayan. Ito ang family ko. Yan sila. Kasama ko sa pag-uwi. Bago kami umuwi, ito nga ito lang mga ano. Thank you din. Thank you very much. Yan. Isang hi naman dyan. Ayan, papunta na kami sa Jurassic, guys. Kahapon ang opening silang light, pero ngayon pa kami gumagala. Tingnan namin kung anong klaseng lightings nga mayroon doon. Kaya kahapon daw, maraming tao. Mayroon ngayon tayo magpunta kasi wala nang tao. <laughs> Hahaha. Oops!
Is this the real life? Is this just fantasy?
Na.
Caught in a landslide, no escape from reality.
Gabi na, pero mas maganda gabi ilakad, guys. Kaya hindi mainit.
Open your eyes, look up to the skies and see.
Ito na kami guys sa Jurassic.
I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go, little, little high, little low.
Na ito ang paikot papunta sa amin. Pero diretso muna kami papuntang Jurassic.
Anywhere the wind blows doesn't really matter to me, to me.
Okay. Ito na guys, malapit na kami sa Jurassic.
Mama just killed a man, Gun against his head. Pull my trigger, now he's dead.
Kagabi daw maraming tao dito. Muna mahirap, mahirap mapunta pag maraming tao.
Life had just begun, but now I've gone and thrown it all away.
Dito kaya hindi nagaano. So, ayan, may mga ilaw pa rin. Dito nag-opening pati ang municipal hall kasal.
Didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, carry on as if nothing really matters.
Yan, may mga, may bagong building for commercial. Yan. Ayan.
Asa man lang? Nag-open na na, wala pa?
Ito, wala pa.
Ha?
Ito ang Jurassic, guys. Yan. Ito ang gi-open nila kagabi.
Ha? Ano sarado naman yung bilyaran?
Yan.
Nakita mo yan may naglalaro na dyan, Cheng?
Nara, Like ano? Wala na, ikuan. Ay, wala. Kani ba?
Oo.
Dito nag-opening. Ah, pati doon, no, sa dagat, no?
Pero sa... Amanda.
Ito,
Amanda.
Aywan ko kung saan ta.
Parking sa dere pa o dere.
No parking.
No parking.
Di ka dara, dere ka ba?
Ito nga ang Jurassic Park. Oh, hindi. Oh, lag- oo nga.
Ah, gibutangan nila ng ano.
Sa speaker sa Butangan na lagi na na pa walay walay tambay.
O ano mo? O ano?
Ayan, umikot lang kami, guys. Para lang makakita kami sa Jurassic, sa mga lightings. Ngayon, pauwi na kami, guys.
Ano dyan, ano dyan?
Okay, tara na.
Nana, nana po yung bilyaran, nana po
Uwi na tayo. Okay, malapit na kami. Ayan, ito ang Church sa Katoliko sa Buena Vista. Ayan, mga Katolik dyan. Ayan. Yan ang ilang church dito. Dito kami nagdaan. Galing sa Jurassic paikot. Dito nag-aaral ang mga anak ko first year hanggang K to twelve. Dito sila nag-graduate sa school na to. Saint James High School. Yan.
yung siya hanggang kinder.
Di ah. Okay. Pauwi na kami. Malapit na kami, guys.
Ang ano lang doon, mo tambay rawan.
Ayan. Paikot na kami, guys, sa aming sa aming home home house. <laughs> Hahaha. Ito na po. Paikot din dito. Ayan, paikot, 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 paikot. Ayan. Diyan na sa amin street. In my home. My home. Yan, papunta na kami sa amin.
Parating na kami pero hinto muna kami sandali kasi bibili ako ng gatas para sa akong bunsong anak, sa amin lahat. Kasi pagka alas dose, ayan oh. Magkano ito? five hundred.
Ano, naglako nga ta.
Okay. Eh, wait muna. Okay guys, sandali lang. Bili muna ako ng gatas. Dito guys, papunta ko sa tindahan. Wait lang. Yeah. Nag-iisang tindahan namin dito. Akala ko nanarado na kayo, mi. Ayan, dito kami sa tindahan guys. Bibili muna ako ng gatas. Papalit ako gatas. Ayan. Kini, kini, kini. Kini Burst Tree. Ito, ito talaga guys kasi hindi pwedeng walang gatas ang bunso kong anak. Ayan. Magkano yan? Ay, ninety-nine. Okay. Asa na ba to? Baka mayroong mas ma, ma, naapay sa paliton? Mayroon mama san san san. Kini raman pod. Okay ra ni. Kini rang. Kasi sarado naman sila. Four. Thank you. Ayan. Ayan na. Bitbitin ko na. Ayan. Kabili na kami guys. Yun. Bear, Bear Street. <laughs> Maglakad na lang ako guys kasi malapit naman ang walking, walking distance lang guys. Ayan. Madilim dito sa amin pero okay lang yan guys. Ayan. Ah. Ayun, nakarating na sila doon. Ayan. Ito ang sa amin guys. Siguro nakita mo na to guys. Itong street namin. Ayan. Yan sa kanan namin. Yan. Hindi pa talaga namin nagawan-gawan to dito guys kasi walang money. Yan. Ipapagawa ko pa to pag makaipon-ipon na guys. Ito talaga ang pina-ano namin na lugar. Yan. Hindi pa namin nagawan-gawan. Yan, madilim. Noon guys, at hanggang ngayon, ganito pa rin ang sitwasyon ko. Ayan.
Okay, let's go! Ayan na sila. Hindi pa sila nakarating. Ah, madilim guys, di ba? Madilim. At hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.